Hello guys, ito, sa oras na ito guys, nag-stapler pa rin po tayo ng repack po natin. So, ano oras na po guys? Alas mag 11:30 na po ng gabi. So, naghahapit pa rin po tayo ng repack. Yung ginawa ko po kaninang ano guys, yung gugupit po ako ng karton. Yun, ito na po ngayon guys, nagsistapler na po tayo. Ito na yung mga gagawin ko guys. Oh. Ayan na guys, ito po yung ginagawa po natin ngayon. <clears throat> Tapos sa mga natapos kong stapler guys, ganito na po siya. Yan ang mga natapos ko guys. So medyo marami-rami na rin po siya. Yun nga lang, inabot po tayo ng gabi mga guys. Ang mga kabady ko dyan, ayan. Ito yung karton na ginupit-kupit po natin kanina. So ito rin naman yung mga nirepack po natin. Ngayon ginagawa po natin ngayon ay stapler na. So yun nga guys, no. Hanggang ngayon naghahapit pa rin po tayo mag-repack. So ganun talaga ating buhay guys. Kung para makatapos po tayo ng gawain, kailangan po natin minsan na mag-extend po ng oras para matapos lang po. Pero kahit pa paano naman guys is enjoy lang po natin. Update pala guys sa aking anak, sa bunsuan, yun pong ginagawa niya oh. Ayan guys, yan ang ginagawa po ng aking anak. Gising pa po siya. Sinasabayan po ako. Ayan, ang kalat nga po niya oh. Kaya minsan ano, <laughs> bago ako matulog, naglilinis pa po ako sa mga kalat niya. So, ganyan lang po guys. Nag-aaral na po. <laughs> Alam mo, marunong nagdo-drawing ata yan guys. Di ko alam kung ano yung ginagawa niya. Nagsusulat ba o nagdo-drawing. Hello, hi. Say hi.
Hi.
Good evening. <laughs> Okay, nakita nyo guys. <laughs> So nakita nyo guys, yun. Sinasabayan po ako niyan. Kung hindi pa ako matutulog, hindi rin siya matutulog. Ganon katindi ang aking anak guys. So mga kabady hanggang dito na lang. Thank you for watching. Hanggang sa muli. Bye-bye!